6 na oras nang nasusunog ang tatlong bahay at isang pabrika sa Tondo, Maynila. Para sa update, may live report ang ating kasamang si Bel Custodio. Vel?
Audrey, patuloy pa rin na nakikipagbuno ang mga bumbero sa apoy na tumupok dito sa Maynila. Nabulabog ang mahimbing na tulog ng mga residente matapos sumiklab ang sunog sa isang residential area sa Barangay 186 Tondo. Mag-aalas 12 na madaling araw nang mangyari ang insidente. Kumalat ang sunog sa tatlong bahay at isang pabrika ng assorted garments. Nakasagabal kasi sa pag-apula ang nawalang rasyon ng tubig. Ayon sa mga residente, nagsimula ang apoy sa pumutok na kuryente sa kwarto ng isang bahay.
Nang biglang may naamoy kaming kuryente. Tapos nung pagkaano po namin, parang makapal na yung usok, kinatok po kami ni Kuya. Tapos pagkaano po namin na yung apoy po, papaano na sa kwarto namin kasi nasa taas lang yung sunog. Kami po yung nasa baba.
Naamoy ko na lang, amoy kuryente po. Kinalampag ko talaga lahat sila. Wala ako na isalba.
Dali-dali ring binitbit ni Russell ang anak niyang 6 na buwang sanggol para umeskapo sa sunog.
Pagbukas ko na po ng pinto, umapoy na po yung nilalakaran namin. Ginawa ko po yung anak ko po sanggol. Niyakap ko po, tapos binasa ko muna po yung tela para maibaba ko po.
Naghalo ang apoy ng usok at alingasaw ng mga kemikal sa pabrika, kaya isang fire volunteer ang nasuffocate. 15 pamilya ang nadamay sa sunog. Iniimbestigahan pa ng BFP ang mitsa ng sunog at ang danyos. Isinarado na ang kalsada dito para magbigay daan sa mga bomberong pumapasok pa ng kalsada. Patuloy pa rin ang pagkapula ng mga bombero sa sunog, kaya wala pang makausap mula sa BFP. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bel Custodio.